Mga kapuso, naalala niyo ba yung babaeng pipi at bingi na napaanak sa Baywalk nitong Martes? Nung gabi pala na naibalita namin siya dito sa twenty-four oras, napanood siya ng ilan niyang kama- kaanak. At kahapon, muli silang nagkita ng kanyang kapatid. Matapos ang matagal na panahon, nakatutok si J P Soriano.
Isang lalaking nagngangalang Carlo ang bumisita kay Lotlot Hilot sa ospital ng Maynila kahapon. Nagpakilala siyang kapatid ni Lotlot, ang babaeng deaf mute na nanganak sa Baywalk sa Manila Bay kamakailan. Agad namang nakilala ni Lotlot si Carlo at kinumpirma sa mga doktor na magkapatid nga sila. Kwento ni Carlo, tumawag daw sa kanya kahapon ang labing pitong taong gulang na anak ni Lotlot na nasa Davao at sinabing napanood niya sa G M A News ang ina. Nakausap ko sa telepono si Therese Mary, ang anak daw ni Lotlot.
Nung sa gabi na, sa twenty-four oras na talaga, sir, doon ko nakita yung mukha niya. Doon, napaiyak talaga ako, sir. Sana okay lang siya, sir, at mahal na mahal po siya.
Huling nakasama ni Carlo ang ate na si Lotlot sa Davao kasama ang kanilang ina, may labing pitong taon na ang nakalipas. Noon pa lang daw ay may problema na sa pandinig si Lotlot at sa Davao niya isinilang ang unang anak na si Therese Mary. Hanggang sa naglayas raw si Lotlot at bumalik sandali sa Davao.
Bumalik to, nag, uh, nag four years old na yung panganay niya, si Teres Mary. Yun ang uli naming pagkikita. Tapos mga ilang araw bumalik sa Cebu. Nakasama yung ano yung yung live-in partner niya.
Sa kasamaang palad, hindi na raw siya nagkaroon ng komunikasyon sa kapatid simula noon. Sa kabila raw ng mga nakaraan ni Lotlot at iba pang nangyari, handa raw silang mag-umpisang muli at maging isang buong pamilya.
Uh, masayang masaya po na nakita ko yung kapatid ko at saka yung pamangkin ko na buhay, uh, buhay na, bu- na buhay na. Nagpapasalamat ako sa inyo, sir, na ikaw yung unang nakakita.
Nagagalak din ang ospital ng Maynila dahil muling nagkapiling si Lotlot at ang kanyang kapatid. Pinatignan na rin sa espesyalista sa tenga si Lotlot kanina.
The media is really a part in the team working of a hospital. Parehong eardrum niya butas. We will be having a thorough audio examination again and x-ray. Kasi titingnan namin kung yung mastoid niya ay nagkaroon pa ng ah, infection ah, para malaman kung kailangan bang operahin.
Nais bumalik ni Lotlot sa Davao kasama ang kanyang kapatid at bagong anghel na papangalanan daw nilang Mary Grace. Nais din daw sanang muling makapiling ni Lotlot ang dalawa niyang anak na nangungulila sa kanya. J P Soriano, nakatutok, twenty-four oras.